Lahat tayo nakakaranas ng mababang emosyon sa buhay. Pero ika nga, lahat ng ito ay may dahilan. May ikikwento muna ako sa'yo. Alam mo ba, kahit mahirap ka, kahit mayaman ka, kahit anong estado mo ngayon sa buhay, lahat yan dumadanas ng dinadanas mo ngayon. Iba-ibang sitwasyon lang. Malay mo, kung nag-give up ka ngayon, may nakalaan palang buhay na hindi mo akalaing mangyayari sa buhay mo. Imposible sabi nila, pero yung mga imposibleng inakala nila, posible pala. Kung nananalig ka sa Diyos, nananampalataya ka sa Kanya, siguro may idea ka na rin kung bakit si Jesus namatay siya sa krus. Alam na rin natin na ito ay dahil sa ating kasalanan. Pero hindi lamang yun sa kasalanan, kundi dahil gusto niyang ipaunawa sa atin ang ganda ng buhay at pahalagahan natin ang mga ito. The more na nagpapasalamat tayo, the more ipinapakita natin ang pagpapahalaga sa mga ibinigay niya, sa mga ipinakita niya, sa mga isinilarawan niya sa atin. Ang ganda eh. Kung makita mo lang ang abundance na isinalarawan niya, ipinakita niya sa pamamagitan ng mga ibon na humuhuni, mga dahon ng punong kahoy, ng halaman, ng damo. Makikita mo kung gaano tayo kahalaga sa Kanya. Sa bawat pagkakamali natin, pagising natin, buhay pa rin tayo. Sa bawat pagkakasala natin ibinibigay sa Kanya, na bagkus pinatawad na tayo, pero andyan pa rin siya para patawarin tayo. Sa mga sugat, sakit na nararamdaman natin, humihilom sa tamang panahon. Ngayon, ang dinadala mo, proseso niya, para mas lalo mong akapin ang buhay, ang grasya na ibibigay pa lang niya. Ang Diyos maraming pamamaraan para mas lalo mong pahalagahan ang darating.
Pero maitanong mo rin siguro, bakit ko pa pagdadaanan ito? Kinapako na nga siya sa krus. Nagdusa na nga siya sa krus na ang ibig sabihin nito ay dinala na niya ang lahat ng sakit natin. Napatawad na tayo. Ito na ang kasaganaan. Bagong buhay, bagong liwanag. Pero nagkasala tayo. Hindi tayo nakinig. Hindi natin hinanap ang kanyang kaharian. Kaya gusto niyang mas pahalagahan mo ang grasya sa pamamagitan ng pagtama at pagtuwid mo sa iyong mga nagawang kasalanan. Gusto niya na huwag ka nang magkasala para hindi ka na makakaramdam ng sakit. Ayaw niya yung magkasakit ka, ayaw niya yung maghirap ka, ayaw niya yung malungkot ka. Kaya naman, itinutuwid ka sa bawat pagkakamali mo. At sa pagtutuwid niya, proseso ito na para matuto ka, na para mabuksan ang isipan mo at damdamin mo. Huwag kang mag-alala. Hindi lang naman ikaw ang nag-iisa. Lahat tayo gusto niyang ituwid para maranasan natin ang buhay na magpapahalaga tayo sa lahat ng kanyang ibinigay. Lahat ng yan, matatapos din. Inaalis niya ang problema mong hindi mo deserve. O maaring may gusto lang siyang iparealize, ipaintindi sa'yo. Kung para talaga siya sa'yo, at yun talaga ang kaligayahan mo, ibabalik at ibabalik yan sa'yo. Huwag kang mag-alala. Dumadaan ka lang sa proseso. Kung pera man yan ang nawala sa'yo o pinoproblema mo ngayon, relax. Magtiwala ka lang sa panahon niya dahil mas malaki pa ang nakalaan para sa'yo.